Inilunsad ng Philippine Information Agency ang #EmpowerHerBazaar para sa selebrasyon ng Buwan ng mga Kababaihan. Ang detalye sa report ni Viel Custodio. Rise and Shine, Viel.
Katuwang ng PIA ang SBCDPO ng Quezon City at Gender and Development o GAD. Nagsimula ang programa sa ribbon cutting na pinangunahan nina PIA Director General Jose A. Torres Jr., Quezon City Small Business and Cooperative Development and Promotion Office Department Head Mona Celine Yap at PIO Deputy Director General for Regional Operations RSP Gutierrez. Samot-saring mga produkto na gawa sa mga women entrepreneurs ang pwedeng bilhin sa bazaar, katulad ng mga pastries, seafoods at street foods. May mga pamatid uhaw rin, kagaya ng fruit shake at coffee. Pwede rin bumili ng bags and accessories.
So ngayon po, since we're celebrating Women's Month, andito po yung ating mga women entrepreneurs sa labas at sana po ma-enjoy niyo po ang kanilang mga pagkain.
Hangad ng women empowerment ang pagkakapantay-pantay. Kaya naman, bukod sa mga women entrepreneur, naging bukas din ang bazaar sa mga produkto na gawa ng LGBTQIA+ community. Ilan din sa mga men entrepreneurs ang nagtitinda sa bazaar.
Suportahan po natin itong bazaar na to at gusto ko rin po pasalamatan yung ating GAD sa PIA sa kanilang patuloy na pagtataguyod ng mga programa na sinusulong at kinikilala yung mga karapatan at kakayanan ng kababaihan, ng iba't ibang kasarian.
Layon din ng naturang programa na ipromote ang pagtangkilik sa produktong gawa sa QC. Bukas ang naturang bazaar hanggang sa March 22. Pwede rin bisitahin ang Empower-Her Bazaar sa Quezon City Memorial Circle sa darating na Biyernes hanggang Linggo. Samantala, nauna nang inilunsad sa publiko ang PTV Bazaar na nakakatulong sa pag-promote ng small businesses. Maaari itong bisitahin hanggang Biyernes. Viel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.